Good morning mga mare! For today's video, kami po ay uuwi ng Antique. Wala sa plano namin ang umuwi ngayong weekend kasi nga ngayon is Sunday at bukas may duty na naman kami. Plano sana namin na next week na lang umuwi kasi long weekend. Kaso yung allergy ko pabalik-balik. So maaga gumising inyong mare para magligpit ng mga gamit. Kahapon pa sana kami uuwi kasi dumadami yung pantal-pantal sa katawan ko kaso hindi kami nakaabot ng last trip. So inagahan ko talaga para makapag first trip kami. So pagkatapos namin magligpit at magbihis ay umalis na kami. So nilock na ni Jowa yung pinto. Pero sa totoo lang mga mare, matatakotin talaga ako. Kagabi pa lang iniisip ko, paano kapag lumabas kami ng three fifty A M tapos walang tao at madami pa namang iskinita-iskinita dito sa lapit sa boarding house namin. Pero paglabas namin, ang dami na palang mga tricycle na bumabiyahe. Kung hindi lang sana umatake yung allergy ko, hindi sana kami uuwi ng Antique. Nakapag-O P D naman ako dito sa Tumbukon, dito malapit sa Kalibo. Naka-inject na nga ako ng dalawang gamot doon sa Tumbukon kaso parang wala pa ring epekto. Natapos ko na ang seven days ko na antibiotic pero ganun pa rin, wala pa ring epekto. Yung kinain ko lang naman is talong na maitlog. Kaso hindi naman ako inaatake ng allergy dyan. So balik na nga tayo sa aming paglalakad at nandito na kami sa highway kung saan dumadaan dito yung mga series. Nakita namin yung Franks na bukas kaya bumili muna kami pangbaon sa biyahe. Marami din ditong van na bumabiyahe kaso yung biyahe nila Kalibo to Caticlan lang. Kaya maghihintay na lang kami ng series. Habang naghihintay kami, ay bumili na ako ng Franks. Tamang-tama din to kasi hindi kami kumain bago kami umalis ng boarding house. So habang hinihintay ko ang aming order, nakita ko naman ang aming jowa. Aming jowa? Aking jowa pala na humihintay ng series. At dahil napagod na ang aking jowa kakabantay ng series, o ayan na, na bad trip. four thirty-five na ng umaga pero wala pa rin dumadaang series. Oo, tama. Kakabantay namin ng series, hindi kami nakasakay. E paano yung hinintayan namin, bawal pala dun mag-stop over. So nag-van na lang kami, Kalibo to Caticlan at bababa na lang kami sa Nabas. Ang dami din naman diyang dumadaang mga series. Hay nako, minsan pagkabobo, wag naman araw-arawin, no? At nakarating na nga kami dito sa Nabas, Aklan. As in, mare, sobrang fresh dito ng hangin. Yung nasa Nabas ka pa lang pero ramdam na ramdam mo talaga yung fresh ng hangin sa Antique. Pagkatapos ng Nabas, Aklan, e Pandan, Antique naman ang susunod na lugar.
At habang nagbabantay kami, talagang hindi ka mababad trip kasi sa presko pa naman ng mga hangin dito. Ito din yung reason kung bakit gusto ko umuwi every weekend sa Antique. Oo, ang dami nagsasabi na magastos daw every Friday ako umuwi. Pero masisisi niyo ba ako kung bakit nag-homesick ako? Kung may pagkakataon lang talaga na makapag-transfer ako dito sa Antique, ay gugustuhin ko pa. Pero sa panahon ngayon, kailangan mo talagang maging masipag. At kung iisipin mo lang yung stress at problema sa buhay mo, ay luging-lugi ka na. Kaya hanggat may pag-asa, dapat lumaban ka. Hindi man madali sa atin mawalay sa pamilya, pero kailangan mo lang talagang maging matatag. Kahit nilalamig ka na. So balik na nga tayo at nakapagsakay na po kami ng Ceres. six A M na nga to ng umaga at magbabiyahe pa tayo ng four hours. Kasi yung biyahe pa Kalibo to Nabas is one hour. So yung biyahe ng Kalibo to Antique, kung sasakyan mo yung Ceres is five hours. Pero kung sasakyan mo naman yung Kalibo to Antique na van is four hours lang. Pinagkaiba ng oras ng biyahe is mabilis yung van at yung Ceres is mabagal naman. Kasi yung Ceres is madaming pinipick up na mga pasahero. Sa four hours nating biyahe ng Ceres, tara samahan niyo ako sa kwento ng buhay ko. Kung bakit ako nakapagtrabaho dito sa Aklan. Sa mundo ngayon, kung wala kang M B A, eh walang-wala ka. M B A, may backer ako. Kung wala ka niyan, mahirap kang makahanap ng trabaho. Hindi ko pinagmamalaki na may M B A ako. Pero sana naman pantay-pantay tayo. At sana sa mga kamare ko na naghahanap ng trabaho, huwag kayong sumuko, lumaban lang kayo. Nakapasok ako ng trabaho sa Aklan dahil gusto ko at no choice ako. Dahil sa hirap ng buhay, talagang kailangan mo talagang maging masipag. Oo, naho-homesick ako kasi malayo ako sa pamilya ko. Pero kailangan ko lang talagang maging matatag. Yung weakness ko lang sa sarili ko is yung magkasakit ako at malayo ako sa pamilya ko. Pero kailangan mo lang talagang maging matatag. Kung iisipin mo lang yung problema at yung stress mo is madadagdagan lang talaga. Kaya hangga't maaari, maging positive lang tayo sa buhay natin kahit madami tayong pagsubok na pinagdadaanan. Isipin mo na lang na hindi lang ikaw yung nakakaranas nun, kundi madami tayo. Oo, mahirap na uuwi ka ng boarding house ng gabi na ikaw lang mag-isa at wala kasama pamilya mo. Isipin mo lang yung lungkot na mapapawian din yan ng kaligayahan at kapayapaan balang araw. Kaya sa mga katulad ko na malayo sa pamilya, sipagan at sipagan nyo lang, talagang makakamit nyo yung mga pangarap nyo sa buhay.
Hindi natin kailangan magmadali. Ang kailangan lang natin is magtiwala sa sarili natin. Dahil sa panahon ngayon, sarili mo lang ang kakampi mo at ang pamilya mo, hindi ang ibang tao. Sa totoo lang, hindi talaga madali mawalay sa pamilya mo, pero iniisip ko pa rin yung mga positive way sa buhay ko. At kahit may sakit ako, itutuloy ko pa rin yung laban ko at sana ganun din kayo. At nandito na nga kami sa Culasi, nag-stop over at bumili muna ako ng isang pansit. Naubos na kasi kanina yung binaon kong franks. So pagkatapos naman namin nag-stop over, eh, umalis na naman kami. Bale, two hours na lang yung biyahe namin pa San Jose. Ito talaga yung mga nakakabang part sa buhay ko kapag ito ay bumaha. Mahirap nito sa mga commuters lalo na pag bumaha at may bagyo. Kasi yung part ng tubig na yan is lumalakas kapag may bagyo. So sana talaga maayos na. At para hindi rin mahirapan yung mga driver at mga pasahero. Dito kami muna dumaan kasi nga nasira yung tulay na dinadaanan namin. Ito talaga kinakabahan namin kapag bumagyo, hindi kami makatawid kapag masira din ito. At nakikita nyo na madaming putik kasi kakatapos na ng ulan. At sana talaga na maayos na. Nung last month lang nga ito nasira nung bumagyo at buti nga ay pinagsama-samahan nila at nagtutulungan sila para maayos din ito. At buti nga rin ito kahit papano ay makakalabas yung mga sasakyan. Nakakakaba kasi kapag bangka pa yung sasakyan. At pagkatapos ng aming four hours na biyahe, nandito na kami sa San Jose at bumabiyahe na kami pauwi sa bahay namin. Yan lamang for today's video mga mare. Abangan nyo na lang ang susunod ko ang i-upload. Salamat!